Shout out po, mag-video lang po tayo kahit na three minutes pang ano. Yan, salamat po pala, nakabili tayo ng antibiotic, may iniinda na namang sugat si Kuya Au. Yan, salamat po kay Mami Erlinda Official. At mm, nakabili po ng gamot, tapos uh, napanood niyo po ako sa live.
Salamat sa liwanag ng inyong mga mata.
Uh, salamat po talaga ng marami, uh, Mami Erlinda.
Gininto ang puso'y nagbibigay saya.
Tapos nakabili rin po tayo ng gulay. Yung sukli po, ito. Tayo ng maraming gulay.
Sa bawat yakap na puno ng pag-asa, kayo ang tanglaw sa gitna ng dilim ng lupa.
Ito po. Yan. May talong, may sayote, may repolyo, may pechay, may pipino. Ewan ko po itong dahon na to kung ano. Pero sana dahon ampalaya, mainam daw yan. Ayun, ah, uh, Mami Erlinda, uh, maraming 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 salamat po uh, sa, sa pagmamahal po ninyo.
Kaibigang tunay sa hirap at ginhawa,
Hindi ko po inaasahan po yon. Uh, napanood niyo po ako na nagkukwento.
pagmamahal ninyo'y walang hihing halaga.
Siguro may kasama na rin daing. Pero ganun pa man po, uh, Mami Erlinda, maraming maraming salamat po sa walang sawa.
Pangakong kayo'y di namin iwan, tulad ng araw na laging nariyan.
Walang sawang pagyakap kay Kuya Au. Isang araw po, uh, napunta lang ako sa live po ninyo. Nakapag-ulam po ako ng mamoy.
Salamat sa inyo, kaibigan,
<laughs> Kaya yon, sana magpatuloy po yung inyong kabutihan ng inyong mga puso sa mga mami, sa mga ate, sa mga ninang-ninong, sa mga ma'am and sir na nagsishare po ng blessing po sa atin.
sa init ng inyong pagmamahalan. Ang mundo'y mas maliwanag ngayon dahil sa puso ninyo.
Uh, maraming salamat po sa inyo. Yan, shout out po sa Triple A, uh, sa, sa Team Conference, tsaka po sa Team Ocho.
Gininto ang hapon,
Yan, shout out po sa inyo. Marami pong salamat. At syempre kay Mami Erlinda Official. Salamat po.
kahit anong unos ang dumaan,
Bye. Ay, ano pa lang pala? Uh, one minute, saktuhin natin three minutes para po pang short video.
kayo'y nandyan sa aming likuran.
Yon, Mami Erlinda Official, maraming maraming salamat.
Kahit sa luha o saya ng kapalaran, hawak ang kamay, sabay nating tatahakin.
Ingat po palagi. Maraming salamat po. At kabili po tayo ng dalawang banig po na gamot, antibiotic. Dahil po may sugat na naman at kumikirot yung aking tiyan.
Ang bawat tibok ng puso ay alay sa mga taong may gininto ang taglay.
Uh, sana mawala na. Kaya pag nagla-live po tayo or ano, parang iba yung timpla pag kumirot po yung aking tiyan. Tsaka pag nakikita natin yung, nakikita ko yung aking kalagayan, parang pagod na rin. Pero hindi pa rin po, uh, sa tulong po ninyo at sa pagmamahal po ninyo, patuloy po kung magiging masipag at malakas.
Ang buhay ay mas maganda at makulay dahil sa inyo kami buhay na buhay.
Siyempre at yung naniniwala sa Lord. Paano po, papaalam na po ako at maraming salamat po. Bye, Triple A.
Salamat sa inyo, kaibigan, sa init Ng inyong pagmamahalan. Ang mundo'y mas maliwanag ngayon dahil sa puso ninyo. Ginintuang hapon.